Raw ayusin ni Senator Chiz Escudero ang nagkalamat ng relasyon ng Kamara at ng Senado para maiwasan sana ang mainit na sagutan ng dalawang hanay. Makikipag-ugnayan daw siya kay House Speaker Martin Romualdez para magkasundo kung paano tatalakayin ang mga hindi nila pagkakaintindihan sa usapin ng charter change. Pasado na sa Kamara noong Marso ang panukalang batas para sa economic amendment sa saligang batas. Pero nakabinbin pa rin ang bersyon nito sa committee level sa Senado. Hati pa rin kasi ang mga senador sa usaping Chacha. Nangangamba rin silang posibleng mapasukan ng political amendments ang panukala. Iginiit naman ng Department of Health na wala dapat ipag-alala ang publiko sa muling pagdami ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Ayon kay infectious disease expert Dr. Rontgene Solante, normal lamang ang ganitong pagtaas ng kaso. Pansamantala lamang daw ito at hindi nakikitang patuloy na kakalat. Sa ngayon, pinag-aaralan ng World Health Organization o WHO ang tatlong bagong COVID variants na JN.1.18 at KP2 at KP3 o FLIRT variants. Nauna nang sinabi ng DOH na wala pang patunay na nagdudulot ng kritikal na kondisyon ang FLIRT variants. Hiniling naman ng DepEd sa mga LGU na iwasang gamitin ang mga paaralan bilang evacuation centers sa tuwing may bagyo at kalamidad. Ayon kay DepEd Undersecretary Michael Poa, hindi raw kasi nagagamit ng mga mag-aaral ang mga classroom kapag napapatagal ang mga evacuees. Hanggang 15 araw lamang daw maaaring manatili sa nasabing emergency evacuation centers ang mga biktima ng kalamidad. Base yan sa polisiya ng DepEd. Iginiit ni Poa na may epekto ito sa pag-aaral ng mga estudyante. Napipilitan daw kasi silang magpatupad ng alternative delivery mode kapag hindi magamit ang mga eskwelahan.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.